Morning guys, let's go. Back na naman tayo sa ating pag-video guys. Eh, magbabiyahe na naman tayo guys sa long road natin, biyaheng araw-araw. Iwan naman natin yung boys natin isa guys. So, may gagawin siya. At saka ito naman natin dala guys. So, dadalhin natin doon sa Pondedor. Ayun. Okay guys, good morning, good morning guys. Okay, let's go naman tayo guys. Pupunta tayo doon sa isang shop natin sa Pondedor. Okay, good morning. Happy Tuesday. Yun. Okay ang biyahe natin guys. Safe ang biyahe natin. Iwas na tayo ngayon sa medyo kwan sa daan. Alam mo naman, konting kwan lang sa daan, mahirap na. Dito na tayo ngayon guys sa shop natin guys. Oh. Yun, medyo malayo-layo rin biyahe natin guys. Yun lang, napakaluwag ng daan. Highway kasi sa atin, kaya mabilis lang. Kaya medyo ingat-ingat lang tayo kasi minsan isang kisap mata lang yung guys. Hindi natin alam ang mga sakuna sa daan. Okay guys, happy Tuesday na lang ulit sa atin lahat. God bless. Ito, magsisimula na naman tayo sa paggawa natin guys. Ayun, marami tayo habulin ng install natin guys kasi nakaraang linggo o nakaraang araw ay panay brown out sa atin. Kaya ito, naghahabol na tayo ng ating mga gawa na install. Ayan na lang guys. So, happy Tuesday ulit. God bless you all. Bye-bye. See you next videos. Oh guys, ito pala ang gawa namin dito guys. I-represent ko lang sa inyo guys. So, ganito kami gumawa ng matting. Matting ng taxi. Ayun. Itong estilo para try namin lang guys na maghikayat pa ng customer namin. Ito kasi mga pang taxi style nito. Kaya represent ko sa inyo yung gawa namin kung paano kami gumawa ng matting at saka seat cover. Ayun. Ayun. Ganito ang estilo namin guys, maglagay ng matting sa mga taxi. Para kung balak ninyo magpagawa sa amin ng mga taxi company, kung may mga individual taxi kayo nga pagawa o pa-repair-repair dito guys. So, ganito kami mag-install ng matting.
Yan, matting yan guys. Mamaya mag-install din kami ng seat cover. At saka dito guys, ito. Hanggang dito lang nilagay namin muna matting. Tapos mamaya may dugtong yan. Kasi guys, dati sinubukan namin maglagay kami ng matting na buo. Hanggang doon sa likod guys. Yan, dito. Ginawa namin ng bagong paraan naman to guys. Iba yung style naman to. Pero hindi to matutuklap kasi may mga magic tape. Kasi try namin kasi dati to guys nga buo ang gagawin namin. Yun lang, kapag nakaangat ito guys ng konti tapos matapakan ng mga pasahero, ito guys ang napuputol. Mabilis masira ang matting kasi ang mga paa minsan ng mga pasahero pumapatong dito. Kaya ginagawa namin dito guys, pinutol namin para kahit paano kung tapakan, medyo matanggal lang siya sa magic tape at saka hindi siya mapunit o maputol siya. Ayan guys. Ito lang kasi guys ang represent namin. Mamaya-maya guys, pakita ko naman paano natin ang mga seat cover namin. Ito na guys, nalagay na naman natin yung pangalawang matting. Ayun, yun putol guys. So, yun. Kasi yun, sabi ko nga kanina, kapag idiretso natin yan, pangit. Maging kulubot na siya at saka mabilis pa masira kapag buo. At saka mayroon rin naman tayo nilalagay dito guys na magic tape para mag-connect sila dalawa. Ayun oh. Ayan na. I-demo lang natin to guys sa inyo kung paano kami gumawa ng mga matting ng Avanza. Yung taxi. Ayun. Ayun guys, tingnan niyo guys. Baka sakali na mayroon kayong papagawa guys. Huwag magatubili na magpunta dito sa amin area, sa aming shop. Kung nagustuhan ninyo yung aming gawa. Kung hindi man, okay lang naman guys ah. Pero at least kahit papano may nagpapagawa, marami na rin papagawa kasi baka yung iba hindi pa kilala ang ating shop. Kaya sa mga taxi company, yun, pwede nyo kami puntahan dito, pwede nyo i-check yung kung paano kami gagawa para kapag mga dati ninyo pinagawa, no, saka mga luma ninyo na mga matting at saka seat cover, pwede kayo dito mag-restore na naman ulit ng inyong mga taxi. Ayun guys, oh, buo. Buo dito yan. Dito lang naman putol kasi alam mo naman dito, hindi pwede natin buo. Kasi kwanto eh. Makulubot at saka hindi natin makuha yung forma. Ayan, nakakonect naman yung guys lahat yan guys. Oh. Kasi naka-magic tape yan. Oh. Naka-magic tape oh. Hindi naman basta-basta matutuklap.
Ayun. At saka ito ang sa unahan. Ayun guys, oh, nakasilip lahat yan. Nakabaon sa ilalim ng plastic. At saka yung butas natin dito lang, oh. Ito lang yung guys, yung butas natin, oh. Ayun. Ayun, malagayan lang ng mga tornilyo o lagayan ng tornilyo ng upuan. Ayan. Para hindi malagyan ng buhangin o hindi matuluan ng tubig o malusutan yung original matting sa ilalim. Ayun. At saka mga koneksyon ng mga wire ng mga upuan. Ayun, pinapalusot lang natin, binutasan lang ng konti. Para yun lang talaga makalusot. At saka dito mamaya, lagayan sa lock. Ayun. Dinidemo ko lang guys, baka sakali magustuhan nyo. Dito kayo, pwede kayo pumunta dito sa amin at saka maparestore naman ulit ng inyong matting seat cover ng taxi. Kasi ito ang in ngayon guys ng mga taxi. Avanza kasi guys, mabenta ngayon ang Avanza dito sa amin guys. Ayun. At saka halos taxi lahat guys na bago ngayon yung Avanza. Sa kahit papano mayroon naman tayong customer na mga company ng taxi, iilan pa lang, pero sana makaikayat pa tayo ng iba para makarami tayong mga gawa at saka marami tayong order. Kaya gusto ko lang pakita yung mga gawa namin guys. Oh. Ayun guys, mamaya naman pakita na natin kung paano kami gumawa ng seat cover at saka mag-install ng seat cover. Para makita nyo ang loob, para kapag mapagawa kayo dito, secure niyo na hindi sayang ang inyo binabayad. Okay guys. Oh, ito na guys, oh. Yan, nakaplastar na ang ating matting. Ayun, nakaibalik na lahat yun guys, oh. Ayun, naibalik na natin lahat yung mga nakuha dito, yung mga takip na plastic, nakalabas na yung mga lock dito. Ito, ayan, gusto ko lang pakita talaga sa inyo para baka makursunadaan nyo at saka gusto ninyo mapagawa dito sa amin. Ayun guys, putol nito guys, pero naka magic tape lahat yan. Nakadikit itong magic tape niya sa ilalim guys. Oh. Ayan. Okay, okay na yung ating matting guys. Maya-maya kapag makabit na yung seat cover doon, eh, babalik na natin dito. Papakita natin muna ang pagkabit natin ng seat cover. Okay guys, let's go. Ayun guys, so, nagsimula na tayo magkabit ng ating seat cover. Bali ito, kombinasyon naman to guys. Pwede kayo makapamili kung anong gustong kulay ang inyong gamitin dito sa pagkabit ng seat cover. Kung ano gusto design nyo. Bali ito naman blue. Royal blue at saka black. Ayun. May simpleng design lang. Basta mayroong blue lang makalagay.
Ayan guys, titingnan natin maya-maya kung anong itsura nito guys. Eh, gusto ko lang talaga i-represent sa inyo yung aming mga gawa. Bali, para makahikayat naman sa inyo na makaroon kami ng trabaho dito. Kasi alam natin ngayon, maraming kumpanya na may mga taxi. Ito, papakita natin to yung mga gawa dito sa ating shop. Okay guys, maya-maya pakita ko kapag nabuo na lahat. Ayan guys, ito pala yung ating seat cover. Ito na ang sample ng seat cover natin guys. Oh. Yung ikakabit natin sa Avanza. Bali dito. Oh. Ito na yung bangko niya kasi ito nakatapos na tayo ng matting yung pinakita natin kanina. Bali ito naman ang style ng pagkabit. Yun, magic tape lang, cord lang kasi easy to pull out at saka easy naman ipalit. Ayun. Saka ito na yung kalabasan ng seat cover natin guys. Oh, yan. Ayun. Gusto ko lang talaga papakita sa inyo guys para makahikayat naman kami ng panibagong clients natin. Eh, kasi ngayon guys, in ngayon dito sa atin yung taxi, yung Avanza. Kasi bagong Avanza ngayon ito. Kaya ito ready to pattern na kita sa Avanza. Ito ang bali kalabasan ng pattern natin ng Avanza. Ito ng kabuuan ng gawa nito. Ayan. Kaya i-install na natin yan doon sa loob. Ayun guys. Ayun na. Mamaya-maya kita na naman natin doon sa loob na ilalagay na naman natin ulit mamaya ang mga upuan. Ayan guys. Oh. Ayun. Easy lang pag-install na yan guys. Hindi naman fix yan. Bali nakatali lang, naka-magic tape. Pero totally naman na fitted naman yung pagkakabit natin guys. Sinusure naman natin na fit na siya. Ayun. Ito na pala guys, so pakita na natin yung ating seat cover at saka matting sa Avanza. Taxi to guys, taxi. Ito na kanina yung video natin. Ito na, finish na to. Ayun. Tapos na talaga to guys. Ayan. Ito ang gawa natin dito para gusto ko lang pakita sa inyo to guys. Introduce namin yung kung paano kami gumawa ng mga seat cover ng mga taxi. Ang taxi ng Avanza ngayon na 2023. Ayun. Ito yung guys, oh. Ayan. At saka dito sa likuran. Ayun na guys, oh. Saka may matting rin dito tayo sa likuran. Ayun. Ayan. Oh, baka kursunada ninyo or gusto ninyo magpagawa dito sa amin guys. Puntahan nyo lang kami dito sa South Fundidor Molo. Ito guys.
So, pinakita na naman natin kanina kung paano kami maglagay ng matting, paano kami mag-install ng seat cover, at saka yung mga gawa. Ayun. At saka quality rin to guys ang ating materialis guys. At pwede man to mayroon din tayo na tinatawag na warranty. Kung ilan lang na masisira kaagad, pwede nyo ibalik dito sa amin. Okay guys, ito na siguro guys ah. Okay guys, hanggang dito na lang yung vlog natin sa episode natin ng cover ng taxi with matting. Okay guys, bye bye. Kita-kita tayo ulit.